Sige, kukunin ko sir. Ano nangyari sa'yo?
Ito sir, nung
Ito ka. Parang buong buo yung katawan mo ah.
ano,
Ha? Ano nangyari sa'yo?
papasok po ako sa trabaho nung last Saturday.
Hmm.
Nagsuot po ako ng pan
Itong, itong, ito lang, itong Sabado lang o last last pa?
hmm, last pa nung ano, August thirty-one.
Thirty-one.
August thirty-one. Ngayon, oh, sige, kukwento mo ulit.
Pa nagpasuot ako ng pantalon.
Hmm.
Pagsuot ko biglang parang may kumuryen wala, parang may kumuryente parang kumuryente na napanood na ako sobrang sakit.
May lumagitik. O ano? Napaload ka, sobrang sakit. Para may kumuryente.
Oo, kasi na oo, kumurye napan oo.
Nag-aano ka lang ha, nag-short ka lang. Tapos, yun na.
Yun na, tapos pumasok pa rin ako nung gabing yun, panggabi ako nun, eh.
Mm.
Yung di nahirapan akong maglakad, nag-undertime ako, umuwi ako.
Mm.
Umuwi ako ng madaling araw. Yung kinabukasan ano na, hirap na akong gumalaw tsaka ano
Wala eh, dun pa nga lang dapat. Pag naramdaman nyo na yung ganun, mag-back out na muna kayo sa... <laughs> Sabihin nyo, uh, kunyari, talagang aksyonin nyo na. Tumawag kayo sa business, sir, di ako makatayo. Oh, Manjo, no? Gumanon na kayo. Kasi, pag napagod pa yung balakang mo, pag napagod, pinilit mong ilakad, kinabukasan, lulumpuhin ka na nun. Okay, this space appear maintained, no definite evidence, compression, or fracture list disease. L five. Ayan oh. Al- meron kang tabinging ano eh, ginuhitan ng doktor oh. Diba? Siya nagguhit niyan. Anong pagkakatingin mo? Tabingi, hindi.
Gabi.
Tumabingi, no? Pumutok yung L five, L four mo, L four, L five. Idol. Malamang meron ka na nito noon. Kumbaga, minsan sumasakit-sakit na yung balakang mo. Natsyempohan lang na dun pumutok nung pagganon mo. Malamang meron ka na yan.
Masakit na talaga.
Meron ka ng pain nun. Doon lang nag... Ano bang work mo?
Checker lang po.
Checker. Hindi, hindi, hindi.
Nung una nagbubuhat ako.
Nung una, yun, okay. Pero, ikaw rin naman makakaalam yan eh. Sa sarili mo ba nakakaramdam ka na ng back pain noon? Bago man, no?
Meron sir, di pa.
Meron na noon. Kasi hindi yan basta-basta mapipirat na ano.
May pa
Bata ka pa eh. Malamang tinitiis-tiis mo lang siguro, no?
Oo, yes.
Kasi kung ganito, very simple lang. Isipin mo na gano'n lang siya, gumanon lang. Nakuryente yung ano, tapos lumuhod na sa sakit. Ibig sabihin nun, wa- may warning na nun. Na-press lang ng todo, kaya siguro pinilit mong pakaabutin yung ano mo.
Nung mga ano, Nung una kasi, paghihiga ko parang lagi may nakabara sa ganito ko, yung parang
Mm. Yun, may parang ano na, may, kumbaga may sinyalis na talaga na may ano,
yung gano'n na parang yung buto ko parang gusto siyang gumanon, na parang nakabara.
na ayaw.
'Pag humiga ka nakahiga ka parang nakaganon yung buto ko na gustong oo.
Gusto mong diretsuhin kaso parang nakakilya, parang bang nakaganon ka.
Tapos hindi makatagal ng higa sa ano.
Hindi mo mailapat. Ayun na nga. Yun na nga yun kasi nga, pero magkaganon pa man, kaya natin yan. Ngayon, ang sa akin lang, syempre, nangyari na sa'yo yun, kailangan mo lang muna mag-rest. Kasi bata-bata ka pa, makaka-recover ka kagad. Yan kasi ngayon, nakaano yan, nakatukod. Noon pa pala, alam mo na sa sarili mo na hindi ka makalapat sa higaan eh. Parang kumakalso ka agad yung buto.
Parang gano'n, tapos nangangalay na agad.
Nangangalay na kagad. Kasi nga, hindi yan basta-basta magaganon kung walang warning. Nakakaramdam na pala siya nung dati. Tayo ka. Ngayon kasi parang buong buo yung katawan ni sir. Yung katawan niya, parang hirap siyang ganunin, no? Di ba, na, napapansin mo yung katawan niya?
Tagilid, tagilid ako.
Ang bagal niya. Ilang taon ka na ba?
thirty-three lang.
thirty-three. Sige, straight ka, ha?
No?
Yeah, tagilid ka. Kaya mo bang humiga ng straight o masasaktan ka? Sige nga, humiga ka ng straight. Ayan. Sige, dyan ka lang. May kumikirot. Unti-unti.
Wala sir.
Wala.
'Pag yung aano lang, tatayo ako sa may dito parang may oo, yun.
Sure? Paano? May kumukurot. Sige nga, higa ka ulit. Unti-unti bang may kumikirot o wala naman? Goods naman. Okay, goods. Sige, tagilid. Very good na yan. Malaking bagay na isang angat na yan. Usog ka konti rito, sir. Baka malaglag ka ron. Ayan. Sir, pagka naayos natin to, iwasan mo muna magbuhat ng mabigat, ha?
Oo, sir, pinagbawalan ako magbuhat sa trabaho.
Correct. Alam mo kung bakit? Hindi ka nga nagbuhat, oh. Hindi ka nagbuhat, inabot mo lang yung paa mo, parang inabot mo lang yung paa mo, bumigay ka na eh. Paano pa kaya pag nagbuhat ka ng mabigat? Kaya mo muna makarecover yung katawan mo. Relax lang. Kabilang side.
Nung una di ako makaikot ng gano'n, eh.
Hindi ka makaikot ng ganun. Dati.
Mm. Tapos nakapagpahinga ako ng isang linggo't kalahati, yun parang gumaan na ako.
Iba na yan, magbabago na kasi pag... Ang masakit niyan, idol, yung kinabukasan, yung na ano ka, ah, lintik ang sakit nun.
Mm.
Habang tumatagal. Ah, sarap. Okay, dapa ka. Mamaya unti-unti nang giginhawa yung ano mo. May pain pa pero kailangan mo lang mapahinga. Pahinga ka lang. three to four days. Maganda nang maganda, maganda na yung pang pakiramdam mo yan. Iwasan mo lang talaga muna magbubuhat ng mabigat.
Sa inyo ba yung ano ron?
Ambulansya.
Oo. Meron tong ambulansya eh.
Galing pa kami Laguna.
Laguna. Buong buo yung likod nito. Nasasaktan ka dyan? Ayos ka lang.
Ayos na sir.
Uy, palambutin mo yung likod dito. Ang tigas na eh.
Oo, dito.
Oo nga, tigas na. Yan. Gigil na gigil na eh. Diyan ka lang ha. Hindi pa naman nagraradiate dito. Hindi pa namamanhid tong ganito mo.
Hindi pa. Hindi pa sir.
Bak huwag ka lang talaga yung itatransfer mo pa yung mga gamit na ano.
Huwag lang magbubuhat.
Tihaya ka. Pwede ka naman pumasok.
Susulat lang ako doon. Nung una nagbubuhat ako, nung nalaman nilang ano.
Okay?
Lagay mo lang yung semento ron doon pagkadating mo.
Hindi kasi porket checker ka, eh hindi mo na iaangat yung bibilangin mo.
Higa ka lang, sir.
Higa ka lang.
Balakang po.
Kailangan kasi, sa, isasalansan mo yan kasama sa trabaho ng checker yun.
Tupi niyo yung tuhod niyo.
Hindi sir, ang ano lang. Forklift kasi nagsasampa tsaka nagbababa eh. Yung dokumento lang yung...
Oh, okay. Pwede ka sa ganun. Sige, lagay sa dibdib yung kamay. Yan. Oh, relax lang. Huwag mong tigasan, ha? Huwag mong tigasan. Ayun lang, lambutan mo lang yung leg mo. Oh, inhale. Exhale. Yung, thank you.
Tingin po.
Diyan ka lang. Tandaan mo, huwag kayong tatayo na. Pag masakit ang balakang mo, huwag kayong tumayo ng ganito. Oh. Di ba, nakaganyan ka. Huwag kang tumayo ng paganyan. At masasaktan ka.
Tagilid.
Gumanon ka muna.
Ah, gano'n, tagilid.
Oh, ito, malakas to, oh. Mm. Ang lakas niya, no? Pag inasa mo sa balakang mo yung pagtayo mo, lalo nang sasakit yung balakang mo. Okay? Tagilid. Sige nga, oh. Sige, tukod mo yung siko kamay mo, ibaba mo itong paa mo. Sige, upo ka na. Tignan ko kung marunong ka, upo ka na. Yan! O, di safe yung balakang mo. Diyan sa kamay tayo kumuha ng pwes mo. Tayo! Ganito. Magsinelas ka. Pagising mo, ganito. Sige, tayo. Mm, yan, oh.
Yun.
Ya. One. Kabila. Two. Yan lang.
Yun, tunog.
Tag-isa lang. Upo ka. Tapos, ganunin mo lang to ng mga liniment. Ganyan-ganyanin mo lang. Kahit hindi ka marunong, patamaan mo lang ng ano. Ha? Oo. Ganito. Diba, di, di, baka may trauma na si sir, dito rin nadali. Oo. Hindi. One, two, three. Kaya na. Ganito yung ginawa niya, nag-short daw siya eh. Dalawa nga, abutin mo yung paa mo. Dito, dito, yan. Okay naman.
Okay na.
Makakapagsuot ka na ng brief sa tingin mo. Okay na.
Hmm, nung una hindi eh. Hindi ko kaya, hindi ko
Hindi.
Hindi mo yan maabot. Kasi nakatukod. Naramdaman mo kanina may malakas na tumunog. Di ba yung isa?
Oo, oo, oo.
Yung isang isa? Yun yun, nakakalso. Ano yun? Ano yung lumagutok na yun? Yun yung tinatawag na facet joint. Kaya hindi mo maganon. Para siya nakakalso. Pero ngayon, oh, abutin mo. Oh, ayos.
Ayun.
Kabila. Maganda naman. Abot na, makakaano ka. Okay? Tapos pahinga mo naman ang katawan mo. Pwede kang pumasok. Ano ka na naman pala eh.
Sabihin mo na lahat ng masakit sa'yo.
Okay? Sige. Sinalansan ko na lahat yan, mami.